Dumako na tayo sa kinaroroonan ni Elena Luna para sa Ulat Malacanang Live. Elena?
Maraming salamat, Habiba. Pribadong meeting ang inasikaso ni Pangulong Aquino ngayong umaga. Kaninang ten A M ay nagkaroon sila ng meeting ng mga kalihim ng Departments of Finance, um, Justice, Defense at Transportation and Communication. Bandang hapon naman, ang schedule ng Pangulo ay mga public engagements, kabilang na dito ang awarding ceremony sa Camp Aguinaldo. Alas tres ng hapon, pangungunahan ni Pangulong Aquino sa headquarters ng Armed Forces of the Philippines ang Bakas Parangal Awards. Makakasama niya sa programa sila Defense Secretary Voltaire Gazmin at National Disaster and Risk Reduction Management Council Executive Director Benito Ramos. Kikilalanin ng Pangulo ang mga taong tumulong sa rescue at retrieval operations para sa yumaong D I L G Secretary Jesse Robredo. Magbibigay pugay din ng Pangulo sa mga tumulong para mailigtas ang mga residenteng naapektuhan ng matinding pag-ulan at pagbaha sa Luzon at Visayas. May tatlong kategorya ang Bakas Parangal. Una ang Bakas Parangal ng Kadakilaan na ipinagkakaloob sa grupo o organisasyon na nakibahagi sa rescue operation gaano man ito kahirap. Pangalawa ang Bakas Parangal ng Kabayanihan na iginagawad sa lider ng unit o grupo na nagpakita ng pambihirang kabayanihan. Pangatlo ang Bakas Parangal ng Kagitingan na mismong si Pangulong Aquino ang magbibigay. Ito ay pagkilala sa natatanging individual na nagpakita ng kabayanihan para tumulong sa oras ng kalamidad. Bago pumunta ng Camp Aguinaldo, si Pangulong Aquino ay dadaan muna siya sa Makati City. Ito ay para dumalo sa I B M Think Forum kung saan magbibigay siya ng talumpati. At yan ang balita mula dito sa Malacanang sa tulong ng R T V M. Ako si Elena Luna para sa Telebisyon ng Bayan.